Alright, so isang magandang araw sa ating lahat, ano. So kasama natin itong ating tuktok Piaggio Ape City two hundred c c. Ayan. So may problema. Nagka-check engine. Meron siyang check engine. Ayan. So nagto-troubleshoot tayo. Ito yung nakita ko na problema. Ang nangyari kasi, bago siya magkaroon ng check engine, ayan, paakyat, ano, matarik yung daan. Siyempre talagang uh, ifo-full throttle mo. Okay, para ma-maintain niya yung takbong kurenta. Ayun. Nakaya naman niya, naka-overtake pa nga tayo ng Barako na one seventy-five tricycle. Kaya lang doon sa tuktok at biglang palusong na, eh, nagkaroon ng traffic. Eh, syempre, pumreno tayo. Imbis na mag-idle, tuloy-tuloy na namatay yung engine. Ganun ang nangyari. Tapos pinagilid ko, ayun, meron ng check engine. Ayun ang nangyari. Kaya i-check natin ngayon ano yung reason bakit nagkaganon. So dito tayo sa engine bay. Ayan. Ginawa natin, tinanggal natin yung connector ng positive and negative dito sa ating battery. Then makikita nyo dito, tanggal ang tangke. Ayan. Tinanggal natin yung tangke. Ayan. Ito yung pinaglalagyan ng gasolina. Yung tangke dito, tanggal. Kasi nga, sa mga napapanood natin o nakikita natin dun sa group ng Piaggio Ape City Philippines, ayan, mostly na ang tama is ito, barado ang ito, fuel pump. Ayan, bagong bago lang ito ah, kapapalit. Kaya lang ayan, tignan nyo oh. Zoom natin. Ah, ganyan kadumi. Ah, barado nga yung fuel pump. Hindi siya makapag-supply ng gasolina. Kailangan mo talagang biritin para lang makasipsip ng gasolina. Pero tignan nyo, oh, ayan oh. Talagang bagong-bago, binalatan ko na. Okay, ayan yung nasa loob. Ha? Tignan nyo oh, doon sa may fuel pump, ang dumi sa loob. Kailangan nating linisin yan. Kailangan nating linisin yan. And isa pa, napansin ko dito sa may tangke, ayan oh, may gasolina pa, hindi ko pa na-drain. Drain natin yan kasi nga sobrang dumi doon sa loob. Ha? May mga particles ng bakal, kalawang. Nakikita ko parang may buhangin niya eh. Ayan, madumi ang tangke. Kaya sa mga owner ng tuktok, ayan, kahit Bajaj, T V S, o kaya Piaggio, ayan. Pag ganon ang nangyari sa inyo, Birit kayo ng birit pero wala, hindi makahila. Ah, kulang ng supply ng gasolina. Okay, gumagana naman ito kasi pag inon mo ng ignition, tumutunog itong ating uh, fuel pump. Whee! Ayan, yung tunog na ganon. Ibig sabihin, gumagana. Ayun. So, subukan natin kung maayos natin itong ating uh, fuel pump. Ayan. Ito kasi, sira. Masyadong barado. Ito, kalawang ito, eh, kalawang. Kalawang dun sa may tangke ng gasolina. Ayan. O, medyo malalaki siya. Barado ang fuel pump. Baka barado rin yung ating ito, injector dito. Kaya i-check din natin mamaya yan. So, isa-isahin lang natin. So, ayun. Nailipat na natin yung laman nitong tangke. Kung makikita nyo, may mga kumikinang. Eh, doon sa loob, may mga kumikinang na parang buhangin. Parang bakal, ano? Parang bakal, maliliit na particles ng bakal. Kalawang. And check natin, sinalin ko na dito. Ayan, may mga konting dumi. Ayan, malalaki. Pero kung titignan nyo, wala, wala naman siyang particle na tubig, ano? Walang halong tubig. So, purong gasolina ito. Kaya, ibig sabihin, walang tubig yung gasolina. Talagang madumi lang talaga ang tangke. Barado ang filter. Ayan. Barado eh. Tapos, barado na rin itong ating uh, fuel pump. Ngayon, nilipat natin yung gasolina dito sa container para hindi siya umalingasaw, ano? Masama sa pangamoy. Ito, yung naiwan. Ayan. Mga particles talaga dito. No? Kalawang. Ah, na-pulverize na kalawang. Bakal ito, metal particles to. Yan ang nangyari. Nalinisan na natin tong tangke. Ayan. Ang pinanglinis natin dito, tubig. Ayan. Ayan, nilagyan natin ng tubig. Tapos, uh, pinunasan natin ng dry cloth dun sa loob. Tsaka natin ibibilad. Ayan, bibilad na, ibibilad natin sa araw kasi may mga basa-basa pang parte. Hindi pwede nating ibalik yan na basa. May tubig. Hindi pwede yon. Tapos ang ginawa natin dito sa ating pump, ayan, fuel pump, ayan, binugabugahan lang natin ng hangin dito. Ayan, para bumalik dito. Ayan. Papunta dito, lalabas dito. Ayan. Okay na. So, papalitan natin tong ating filter kasi nga, ayan o, pinasok ng, ayan o, kalawang. Kalawang talaga. Ayan, pati itong floater natin, may kalawang na rin dito. Ayan.
Puro kalawang na talaga. Old model kasi itong ating uh, tuktok, itong ating Piaggio na Ape City two hundred c c. twenty twenty model pa ito. Ayan, ilang taon na rin. Kinalawang na sa loob. Kaya kung makikita nyo, ayan o. Ha, kalawang. <laughs> Pati yung ating pump, ano, kalawang talaga. So, ayun. And yung check engine pala natin, steady ah, steady. Ayan, yung check engine dito sa ating dashboard, ayan. Naka-steady lang yan, naka-steady. So, ang nangyari, naiuwi pa naman natin na merong check engine. Ayan, kaya lang medyo mahina na yung hatak. Okay, so ngayon, naibalik na natin yung terminal ng battery. Basta red, always positive. Ayan. Tapos, okay na rin dito. Naibalik na natin yung injector. Dito, yung connection natin dito, naibalik na rin. Dito. Ayan, tapos dito, huwag niyo kakalimutan yan. Baka biglang matapon yung gas ninyo. Ayan, balik nyo dito. Ayan, tapos yung connector ng floater dito, sa banda dito. Ayan. So, subukan natin start kung meron pa rin check engine. Ayan, lagay lang natin yung susi. Switch natin. Tignan natin kung mawawala. Ayun, nawala. Okay, ang umiilaw lang talaga dapat dyan yung battery at yung oil indicator. So wala na yung check engine, hindi na siya umiilaw. Subukan natin i-start. Ayan, so far start naman siya, naka-neutral. Ayan. Ayan. So goods. Yung ating ah uh, tok-tok, wala na siyang check engine. Okay, so ganun lang yung pag troubleshoot ano ng ating tuktok pag mahina, ayun, yung kanyang ang tawag doon, yung hila, mahina yung hila pag nire-revolusyonan mo. Okay, hindi lang about sa clutch lining yon, kundi malaking factor yung fuel supply. Ayan, so kulang or konti lang yung binabato ng fuel pump dahil barado yung fuel filter, barado yung fuel pump, kaya, kaya barado na rin yung ang tawag doon, yung injector. Ayan, so kailangan natin i-check yon. And bago nyo natin gawin yon, kailangan i-check muna natin yung fuse, lahat ng fuse kung nagkaroon man ng check engine.